Ito na ang aming banana Que. Ayan. Napakasarap niyan. Parang nasa Pinas lang kami, pero kunwari lang nasa Pinas. Ayan, yung saging po na yan ay plantain. Binili namin. Hindi po yan, ano ba tawag nun? Saba. Hindi yan saba, iba yan.
Ibang variety.
Ibang ano ito.
Ibang variety ng saging.
Oh, ayan po. O, diba? Ay, napakasarap.
Mostly this is from India. Yeah.
Huwag na kasi kayong ano, kumontra kasi naglilihi kami. Ayan, naglilihi po kami. Ayan. Ayan po. Sabi ko sa'yo, masarap ako. O, diba? Sabi mo kanina hindi natunaw yung asukal. Di yan na. Kailangan kasi na. Ayan. Sarap na sarap.
Siya.
Thank you for watching, guys. Luto na po. Kain na tayo. Thank you. Bye-bye.